Agad aaksyonan ng COMELEC ang mga reklamo ng vote buying at vote selling o bilihan ng benta at bentahan po ng boto. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, habang papalapit po ang eleksyon twenty twenty-five, asahan na darami pa ang insidente po ng bilihan po ng boto. Dahil dito, pinayuhan po ni Garcia ang publiko na agad i-report sa kanila ang mga makikitang insidente ng vote buying.
Tatandaan po ng mga kababayan natin, itong ilang araw bago ang ating halalan, mas lalo pong gagrabe at magiging worse ang issue ng vote buying. Kaya nga po sana yung mga kababayan natin, i-post nyo lang po yan sa social media. Hindi nyo kinakailangan panumpaan o kaya mag-file ng formal na complaint. At kami po mismo ang mag-a-act niyan, motu proprio, at kami mismo ang uh, kikilos upang ipa-disqualify yung mga kandidato na yan. Kaya lang, siyempre, kakailanganin ng due process muna.
Idinagdag pa ni Garcia na asahan ding may mga inaanunsyo ang komisyon kaugnay po ng sinampahan at sasampahan na reklamo laban po sa mga kandidato na lumabag sa kanilang anti-bastos resolution at anti-discrimination resolution.
May mga finilin din po tayo doon sa violation sa anti-bastos uh, resolution natin or anti-discrimination resolution natin.
Yun, anti-bastos, oo. Oo.
Kasi meron meron pa rin talaga na hindi mapigilan ang mga pagsasalita nila at nanghahamak at uh, nang-aalipusta pa rin ng ibang tao.
Oo.
Tinig po ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia.